Babu sa Dicey sa Bacolod naman, nagpaandam sa publiko ang sa ginapahayag pagpangbunyag, kasal sa isa pa rin wala ginakilala sa Diocese na katutok Aileen Pedreso. May pila ka mga Katoliko nga nagpadulong sa Diocese of Bacolod sa pagkuha sa dokumento sa kasal kag Bunyaga apang natukiban nga wala sila sang record. Diri na establisyara sang Diocese of Bacolod nga ang pari nga nagkasal kag nagbunyag nga nagpakilala bilang Reverend Father Mario Divina hindi sa idalom sang Roman Catholic Church. Kurt nga uh, kadamo sang ga ka confuse na no um, for many years nga abi nila nagpabunyag sila sa katoliko no abi nila naging kasal sila sa katoliko so basically just to uh, clarify once and for all uh, yeah, kung magpabunyag ka mo sa iya um, uh, hindi la mo magpangita sa inyo record sa simbahan katoliko sa statement nga ginpagwa sa ng diocese pahanungdom sa publiko nga sa mga parokya kag sa mga pari sa Idalong sang Catholic Church sila magpadulong para sa blessing kasal bunyag kag iban pa nga sakramento ang ginpatigayon ng aktibidad sa nasambit nga pare, makabig nga iligal suno sa diocese. Part of our canon law says that all priests, whenever you practice your ministry, you have to do it Uh, with the permission of the bishop wala gini siya kapalapit kay bishop na ngayo permission we have some people nga gipangita gani kundi nang iya nga simbahan way no, nila makita may mga residente sa Bagos City nga nagpahayag nga sa barangay Mailom na Gatiner ang nagapakilala nga pare ginating mo pa sa GMA Regional TV nga makuha ang bayin sini natuhoy sa issue Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedras, One Western Visayas.